Dalawang mata. Namin siyang mata. 1 meter. Ito lang ito. Malaking butas. Ito. 1 meter ulit, bato naman. Ito, malaking bato, may hole.
Okay, so si ka-TH po ay mayroon po siyang multirad detector, no? Single multirad detector po ang gamit ni ka-TH. So dito, kinonsulta ni ka-TH kung tama po ba yung paggamit niya sa single multirad detector. And then keep on touch po ito si ka-TH, no? Pinapakita ni ka-TH dito ang kanyang mga sign at trabaho. Okay, so may kasamang mga video, no? Ito may mga kasamang mga video, mga ka-TH. So mag-play tayo ng isang video. Okay.
Dito siya umiikot. Yan yung parte niya. Yan.
Okay, so ayon ni ka-TH ay mayroon silang nakuha ang uling at mga basag na lumang gamit, no? So positibo po ang trabaho ng ating ka-TH, no? Mayroong uling at banga. Yun ang sabi ni ka-TH sa kanyang message. Okay, so dito na lang po. Maraming salamat. Bye-bye and God bless.